Buenos dias, señoritas y señoritos. Before we end the week with this vlog, let us first go back to the big developments, controversial developments this week. At isa na nga po dito yung blinag natin yung balitaktakan ni Senator Robin Padilla, pati yung mga opisyales ng Navy, yung mga opisyales ng Coast Guard, kung saan nadiin siya. Pero meron pa isa pang balitaktakan or debate between him and UP political professor and expert on West Philippine Sea issues and international laws na si Jay Batongbacal, na kung saan Robin kept up with his anti-US arguments. Yung parang sa whole argumento nila ni Jay Batongbacal, wala siyang nilalabas na parang galit lang man sa China. Ang sinasabi lang niya, he is repeating the Duterte line na hindi ang China ang nagbibigay ng problema sa atin, kundi yung US intervention. Kumbaga yung pag-atake at pananakop ng China sa atin, hindi lang sa isa, kundi tatlong lugar, to tatlong reefs dyan sa West Philippine Sea, wala yun sa kanya. Although nagyayabang siya, binisita daw niya yan lahat, pero it's not the point. Parang nagko-contest pa niya, parang kino-compete pa niya yung sarili niya kay Batongbacal na china-challenge pa niya. Bakit? Nakapunta ka na rito. <laughs> Napaka petty, parang childish yung argumentation niya. Pero I have to give it to him, mukhang na-train talaga siya dito na mga legislative researcher niya at legal officers. Nagagamit pa niya yung propaganda line, yung wag the dog. I-explain natin yan later on. Pagkatapos iba pang mga narrative na anti-American but pro-China. Pero ang nakakatuwa dito, lahat ng argumento niya na-demolish ni Batongbacal, at ang tinatawag ko dito, argumentative jiu-jitsu eh. Yung ikaw ang naglabas ng pahayag na na damaging sa kalaban mo, pero ginamit yun ng kalaban mo para balikan at saktan ka. Parang jiu-jitsu, binabalik lang, ginagamit yung argumento mo laban sa'yo. And dito <laughs> natawa ko, dito yung issue na parati niya sinasabi, bakit kailangan natin ng Amerika? Hindi ba natin kaya yan? Eh sagot ni Batongbacal, eh kasi po, eh, hindi lang binanggit yung poon ni Robin Padilla na si former President Rodrigo Roa Duterte. Pero diniin niya si Presidente, sabi niya, gobyerno naman natin nagpabaya, hindi binild up yung Philippine Navy and Philippine Coast Guard strength ng military strength ng Pilipinas. Kasi parang ang ginawa ng Duterte administration, parang pananabotahe sa atin eh. Hindi talaga pinalakas yung Navy natin. In fact, pinigil yung EDCA, yung mag-join patrol yung Amerika at Pilipino dahil binibigyan niya lahat ng poon para mag-expand, para mapalaki yung bases nila ang China. So kumbaga, sa maling argumentation ni Robin Padilla, mas napadiin yung boss niya, si former President Duterte, at na mas lumabas na masama at mas na-expose yung mali-maling and anti-Filipino policy practice by the Duterte administration. So, pakinggan na natin dito and we will give our observation along the way. So, ito yung argumentation or I think they were going over the budget of the defense offices. Kaya na these issues were brought up. And also natackle rin yung West Philippine Sea issue. So let's hear it from them. Ang nagsasalita dito si Robin Padilla at saka si Professor, UP Professor Jay. Batongbacal.
Professor Batongbacal, sa inyo na rin po nanggaling. Matagal na tayong paikot-ikot doon. Matagal na rin po tayong nagsusupply doon. Eh bakit po kaya tayo kailangan makarating na may Amerikano na doon? Eh kahit po sabihin ninyo na yan ay walang armas yan, US Navy po ang nakalagay doon. Sa palagay po ba nyo, hindi yun na magiging dahilan para magpalipad din ang China naman ng kanilang Navy din?
Hindi po ba kaya ganun yun?
Well, actually,
Ang sinasabi ko lang po dito, sa matagal na panahon, 6 na taon po tayo na wala namang ganitong kalaking escalation. Nandito na po, may third party na. Ito po ba eh, isang ayon pa
Nakakalimutan niya yung 6 na taon poon niya nakaupo. At may escalation kasi tuloy-tuloy ang pag-expand ng China yung military bases nila. Tuloy-tuloy nagpapalaki, nagtatayo ng structure siguro at na-establish na noon na during the Duterte administration na na-arm na nila na mga missile yan, nakatutok sa atin at nakatutok sa Taiwan, sa Japan, and even Australia maybe. So yun, pero hindi, wala yan. Kinakalimutan niya ni Robin. Ang kwan lang niya, argumento lang niya, mali ang Pilipinas parati, mali ang Pilipinas, mali ang Amerika, tama ang China. <laughs> Yun lang alam niya sabihin.
kayo, Professor, na may third party na rito? 6 na taon na wala naman tayo. Cat and mouse lang naman tayo dyan. Ngayon, meron ng, sinasabi niyo po ba na pagka ito ay nag-escalate, eh, papayag kayo na tayo ay mapunta sa escalation nito?
well, una po, no, yung sinasabi po nating escalation, in the first place po, nauna pong magpa-escalate ang China dyan nung tinayo po nila yung tatlong military bases dyan sa loob ng Spratlys, Mischief Reef, Scarborough Shoal at Fiery Cross Reef. Mayroon pong dalawang reconnaissance aircraft ang China na kamukha, nakagaya nung sa US na naka-station po sa Fiery Cross kung hindi ako nagkakamali. At namataan na rin sila dun sa ibang bases nila. Mayroon pong dalawang fast attack missile boats na naka-station sa Mischief Reef. Yan po yung pinakamalapit sa atin, na umaaligid din dyan. At nung nga pong 2021, ay nabalita nga po na hinabol pa yung isang civilian na vessel natin na lula ng isang ABS-CBN crew. Yung pong PLA Navy, lagi po silang mayroong at least dalawa o tatlong warships na nakastasyon sa bawat isa dun sa tatlong military bases nila dyan. Fiery Cross, Mischief Reef, at Subi Reef. Hindi na po yun nagbabago. So, kumbaga, dehado na talaga tayo dahil dinagdagan na po ng China yon even before dumating po itong mga Amerikano nitong taon na ito.
Professor.
Toink! <laughs> Toink! <laughs> Argumentative jiu-jitsu na nalecturan pa si Robin na huwag hindi ka dapat matakot na yung o magalit na pinoprotektahan tayo or binabantayan tayo ng American plane mula sa ere. Eh, ang China ginagawa na niya yun eh. Ang tagal-tagal na during the time of Duterte at hinaharas pa tayo, na witness pa ng mga media yung harassment na yan. At meron talaga naka-station na eroplano dyan. So, hindi na issue yung American airplane. Kasi wala naman din naman bumili sa atin si President Duterte, yung poon ni Robin ng eroplano.
Binili niya para sa sarili niya 1.5 billion at yung during the height of COVID pa, bumili siya para sa sarili niya na ginagamit nila ni Bong Go. Paikot-ikot sila sa mga lugar-lugar na hindi naman bumababa, umiikot-ikot lang sa mga pumutok yung Taal Volcano, umikot doon. Nagkabagyo sa isang lugar, umikot doon. Parang photo ops lang. So yan lang, sana yun na lang mismo, dinonate or kinonvert into a spy plane, dinonate sa Philippine Navy or sa Philippine Coast Guard. So mas napadiin si Robin Padilla dito. Nilecturan pa siya. Huwag po kayo matakot sa American plane. Although wala tayong eroplano ganyan, pero ang China mas nauna pa sa atin nagpapalipad ng eroplano nila diyan sa tatlong reef na yan. So, point one. <laughs> Taob si Robin.
Lahat po ng binanggit nyo, nakita ko po lahat doon. Ako po kasi ay galing doon. Pati po yung mga base na sinasabi ninyo, nakita ko din po. Ang sinasabi ko po dito, sa loob po ng 6 na taon, hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong escalation. Ang sinasabi ko pong maliwanag, bakit po tayo pumapayag ngayon na ganito na nag-escalate, meron ng Amerikano? Yun lang naman po, simple lang naman to. Na-handle naman natin to ng 6 na taon na tayo-tayo lang. Na-handle ko nga yan, bangka lang dala ko eh. Bangka. Yun lang.
Well,
Yun lamang po. Hindi naman po siguro mahirap intindihin ano, na hindi natin kaya itong panindigan. Hindi natin kaya na tayo umasa sa Amerikano. Dito sa usapin nito, kaya sabihin natin na ang kanilang Coast Guard ay hindi civilian at yung atin ay civilian, ang tanong na malaki dyan, handa ba tayong mga Pilipino dito? At ito ba eh hindi ito parang wagdatug lang? Na dito natin dinadala yung gulo? Eh ang gulo ng China at ng Amerikano sa Taiwan eh. Bakit napunta na dito sa atin? 6 na taon, wala naman tayong pakialam sa gulo ng Taiwan. Pero eto tayo ngayon, nilalagay natin yung sarili natin, Prof. Hindi po kaya tayo'y nawawagdatog lang?
Well, sa tingin ko po, Your Honor, hindi naman tayo nawawag the dog dahil una, itong pressure po ng China na paalisin tayo, patalsikin tayo mula dyan sa Ayungin Shoal, kung inyong mapansin, nagsimula yan ilang taon nang nakaraan. Noong 2014 nga po, yung first time na na-blockade nila yung ating resupply vessel at hindi nakarating sa Ayungin Shoal. That was March 2014. It was only the month later na napasukan natin, napilitan tayo mag-airdrop ng supplies dahil doon. So sa akin po kasi, yung escalation po na nababanggit nyo, hindi po yan ngayon lang nangyari at hindi po yan dahil sa Amerikano, kundi dahil sa mga Chinese nga po na talagang in-increase yung pressure para patalsikin tayo sa West Philippine Sea.
Tama. Toink.
Ibig niyo pong sabihin, Professor, pumapayag kayo na may Amerikano dyan.
Toink. Point 2 na si Batongbacal.
Pumapayag po ako dahil sila po ay ating treaty ally.
Treaty ally in defense.
At sa totoo lang po, ang China po hindi po nagre-responde kung hindi po sila, kung sa tingin nila mahina yung harap nilang bansa.
In defense. Treaty ally po natin sila in defense. Hindi ba po? Yun po ang treaty natin. Depensa.
Opo. Depends nga po.
Depensa. Oh, hindi.
Kaya nga po, tinatawagan sila para pag may operation tayo na kung nangyayari, meron din tayong defense.
Opo, malinaw po yun, di ba? Yung ating Mutual Defense Treaty.
<laughs>
Opo. Opo.
Opo, eh, hindi dapat tayo nagpo-provoke.
3-0.
Opo. At so
0.30.
Opo.
far naman po, wala tayong ginagawa na provocative.
Sa EDCAP, 3-0 na.
Eh, kinaya nga po natin ng 6 na taon na walang kano eh.
Nire-resupply lang natin ang ating sariling barko.
6 years, walang kano. Kaya natin. Bakit tayo may kano ngayon?
Well, ngayon lang po siguro tayo ginamitan ng laser. Ngayon rin lang po tayo tinindihan, pinatindi ang mga dangerous maneuvers at halos mabangga ang ating Coast Guard. Ito po yung na-record na nangyari, bandang, nag-umpisa mangyari bandang 2021. Diyan po talaga yung increase ng pressure laban sa Pilipinas.
0.4.
Hindi po.
Batong Bakal 4, Robin 0.
Nasaan po ba kayo ngayon, Professor?
Nasa Canada po ako para sa isang conference tungkol nga din para magsalita tungkol din dito sa West Philippine Sea.
Ah, okay. Oh, good luck po.
Toink.
Nakarating na rin po ba kayo sa Pag-asa?
Opo. Kasama ko po yung UP Marine Science Institute noong 2021.
Kailan po kayo nakarating?
Naka-rubber boat po ako sa gitna po ng Coast Guard at ng Maritime Militia ng China.
Sa Ayungin, nakarating din po kayo.
Doon po sa Sandy Cay. Yung Ayungin, hindi ko pa po narating yung Ayungin mismo.
Ah, sa K1, K2, K3, K4 po, nakarating kayo.
Opo. Opo. Yun po yung talagang bawat galaw, sinusundan ng Coast Guard at iniipit between Coast Guard and Chinese Maritime Militia.
Oh, oh, nandun po yung militia. Opo. Oh, sa inyo pong palagay nyo ba hindi natin kaya? Kailangan natin ng kano.
Sa tingin ko po talaga, kailangan natin ng tulong dahil sa dami, I mean, titingnan nyo lang po kung gaano karami at gaano kalalaki ang forces na nilalagay nila dyan sa West Philippine Sea. We do not yet have enough capability.
So tumatapang po tayo dahil meron tayong backup. Ganun po ba ang gusto niyo sabihin?
Opo.
Ah, talaga, ganun.
Opo, yun po ang necessary dahil nga po matagal tayong hindi nagpondo ng ating modernization ng armed forces. Ngayon lang po tayo nag-umpisa talagang seryosong mag-develop ng external self-defense capability at nag
O yun, <laughs> tingnan nyo. 5 points na kay Batongbacal. 5 points race ni Robin. 5 points na sagot at dinemolish niya si Robin. So, 5-0. At ito ang pinakamasakit.
Hindi natin pa kaya sa ngayon dahil sinabotahe nga ng Duterte administration, hindi nga nila binild up yan at well, inuulit naman ng Marcos administration kasi tulad ito si Robin, sinasabi niya, eh bakit hindi nyo kaya? Bakit hindi niya muna sabihan si Sara na bakit hindi mo na lang ibigay yung 650 million na confidential intelligence funds mo para sa aeroplano o barko ng Coast Guard? O kaya sabihan niya si Marcos na idol rin niya na ibigay niyo na lang ni Sara at saka ibang ahensya yung 12 billion na intelligence and confidential funds nyo para mapalakas yung army natin at saka yung Navy at Coast Guard natin. So, wala, zero. Nga nga si Robin at na-expose pa yung pananabotahe ng kwan niya, ng boss niya na hindi lang man na yung mga Duterte boys, inubos na yung 13 trillion sa na inutang natin na kung saan-saan lang sa Pharmally at saka sa overpriced computer at iba pang katiwalian, yung inexpose ni Raffy Tulfo ng 121 billion irrigation anomaly sa time ni Duterte, pero hindi lang man nakabili ng mga bagong eroplano o helicopter o barko o malalaking barko yung Air Force at Navy. So lahat bumabalik sa kanya, kay Robin.
Ng mga modern vessels. Malinaw po yan sa record that this took place only in the past few years.
Na naniniwala po kayo?
In the meantime po, kaya po in the meantime, nag-increase ng pressure ang China, siguro nga para mapatalsik na tayo bago tayo makapag-develop ng capability na kailangan natin.
Ah, ayun. So, Professor, historically, masasabi niyo po ba na naging threat ang China sa Pilipinas?
Okay, yan, medyo meron sila dyan na argue na hindi na natin kailangan. O ganito, o kitang-kita nyo na galit na galit siya sa Amerika. Pumunta pa siya sa mga isla na yan, sa mga reef na yan. Pero ang bottom line dito, kahit pumunta ka dyan, kahit natulog ka dyan, kahit nag-jet ski ka pa dyan, kahit nagpakamatay ka pa dyan, if your heart is not in the right place, useless rin. Pwede ka turuan. Kilala ko yung mga ibang staff mo, Senator Padilla, yung mga legal advisor mo, kilala ko, magagaling mga yan. Tinuruan ka niyang, pati wag the dog. Ang ibig sabihin wag the dog, yung isang bansa na walang krisis, nag-iimbento ng krisis para maggera sila. Usually, yung Amerika, parang sinasabi nila, nag-imbento daw ng war sa kay Kay Saddam Hussein or Amerika daw nung Spanish-American War, nag-imbento daw, nag-create daw ng tension between America and Spain sa Cuba at Mexico to justify the declaring war on Spain. So, ibig sabihin niyan, wag the dog. Nag-imbento ng issue. Usually ginagawa ito ng mga presidente na facing re-election or ayaw umalis sa pwesto at nagiging unpopular. Nagki-create sila ng issue para mag-away sila sa ibang bansa at ang popular opinion bumalik sa kanila o ma-extend nila yung termino nila at ma-re-elect nila yung mga Bush sa Amerika, inaakusahan na ginawa ito, ma-re-elect sila sa pwesto, ganon. So, pero sa kaso nito, walang wag the dog scenario. Kasi talaga naman may crisis talaga at hindi naman tayo umaaway sa China. Ang ginagawa natin, sinusuplayan lang natin. Gusto ba ni Robin, pabayaan natin yung almost 20 na mga Marines at sundalo natin na nakabantay sa doon sa Ayungin Shoal, sa BRP Sierra, sa sirang-sira na BRP na Sierra Madre na barko. Gusto ba nila, gusto niya pabayaan na lang natin mamamatay sa gutom ang mga yan at hindi na natin dadalhin ng pagkain, ng tubig at ano pang kailangan nila na para mabuhay dyan sa sirang-sira na barko na yan. So, yan lang ginagawa natin pero hinaharas pa tayo. Hinaharas pa tayo. So, hindi ito wag the dog. Ang China ang nagwawag the dog. Pero si Robin Padilla, ang pinapalabas niya, tayo pa ang mas agresibo sa China. Paano natin mangyari yun? Sinabotahe nga ng Duterte Boys ang military build up natin nung time ni PNoy. In fact, two spy plane ninegotiate ng PNoy administration, dumating nung Duterte administration. Maraming mga barko na dineliver sa atin ng Duterte administration but was negotiated during the Aquino PNoy administration. Pero sa time ni Duterte, wala siyang dinagdag ng mga military build, military yung pangpalakas ng army natin and Navy and Coast Guard. So, ito ang problema. Kung isang tao, kahit turuan ka pa ng mga lawyer mo, ng mga magagaling na staff mo, mga researcher mo, pero kung ang puso mo wala talaga sa Pilipinas, babagsak at babagsak lang yung argumento nyo. Nakita natin ito, paano dinemolish one by one yung five arguments ni Batongbacal. Because Batongbacal knows about the issue and loves the Philippines. Kung hindi mo mahal ang Pilipinas at puro sinasabi mo lang yung na-fit na sa'yo, either ng mga Duterte boys o ng China, eh babagsak lang yung argumento mo. Kaya, pahiya na naman si Robin Padilla. So put your place Put your heart in the right place muna, Senator. At baka gagaling pa kayo sa argumentation and debate dyan sa Senado. So please share this vlog for people to know what kind of senators we are electing there. At sana ma-improve na tayo in our choice of candidates in the 2025 and 2028 elections. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.